Isda. Yan po, basura sa Pacific Ocean.
Malalubog.
May pera. May isda.
Lalubog.
Ito, ariyan namin itong parachute. Para hindi kami maanod na mabilis. Para makatipid kami sa krudo. Ito mga tropa, bali hulugan namin ng parachute para hindi kami maanod ng malayo. At makatipid-tipid kami sa krudo.
Ay, laglag pa yung pugar.
Para hindi katulad yung masyado sa barko na nakita namin.
Ito ka, ako dyan.
Ayan, kita tropa.
Ay, laglag pa.
Yung mga binababa yung parachute.
Tama, tropa mo hindi pala nagpapapare.
Shoutout kay Chip, ayan o.
Laglag pa yan! Tangina mo!
Nakakita ng
Sabi alis yan! Tangina! Eh, kalayo-layo na.
Patama mo kay, ano, kay Banyes.
Wala, yan pa.
Kasama yung sibol.
Bali-bali kami na yan ay. Nalalaglagan na mga yan. Oh, ila, kabila. Baba.
Ito. Bigay, pasa, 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 pasa.
Doon sa kabila.
Ha?
Kabila.
No.
<laughs>
Saan ba ito?
Saan na yata eh? Yun yata yung lagay na lubid. Doon na.
Diyan itatali yung lubid.
Doon na.
Kanya-kanyang ano. Kanya-kanya.
<laughs>
Eh, bate.
Ano na, ano? Ayo!
Tangina mo ha.
<laughs> Magmura, bawal dito yun ay.
Ay, nabahak na.
Kapitan pre. Wala ko nilibugan, tanga-tanga to ah.
Tama, nagkakaroon ng pataw-tawa.
Oo.
Umayos kayo, umayos.
Eh, puro laro ito nga dito ay.
Okay.
Kinamot niya. Hindi tayo dito takbong dusi ah.
Tali na yan.
Oo nga.
Tali bagas. Dito ba ito tali, pre?
Ayan. Medyo mabigat ito. At malaki-laki ito para na gamit namin.
Uy, kuha mo pala yung dalawa ko doon na.
Yan, sa dulo yan. Dulo.
Ito yung may pataw.
Oo. Pataw sa dulo.
Ayan, babagsak sa'yo, baka babagsak. Lolo.
Sige.
Ito pa muna ni Alvin diyan.
Ha. Wala ito.
Yung pataw ito, pataw.
Ay, nagpatok pa.
Ito pa ba gusto dito?
180. Try mo.
Kasama mo yung lubid sa taas.
Lagyan kaya ng ano. Pre, ayun, may bangko, may bato.
Sige, dulo.
Ay, bato.
Diyan nalagay doon.
Ito lagay.
Oh, doon nilagay banda.
Ito.
Para lumubog pa ganun, oh, para hila pa ganun.
Nila.
Doon ang bato.
Bato nila yan ay.
Doon ang bato.
Yan, yan.
Diyan yata bato ah.
Kain man eh. Diyan ang bato. Diyan ang pataw.
Diyan ang bato, hindi dito.
Puto yun ay.
At saka lalagyan namin ng
Diyan yata itong bato.
Palutangin sa kaya malulugin lang din.
pataw at saka yung pabigat niya.
Wali.
Wala kwenta.
Diyan yata itong bato. Yan.
Ito sa kabila, ang bato.
Talaga yun eh.
Dito pabigat ay.
Bato eh.
Bigli, pag bumuka. Ah, wag na, wag na.
Lagyan natin dyan para
Ha?
Sabi mo.
Okay, wag na. Lulubog man yan.
Nilalagyan ba to?
Pag ito nagkaganon, hila.
Baka hindi buka.
Yun nga sana doon banda, oh.
Yan.
Sa puwit sana yun, puwit.
O, dun sana unahan.
Para gumanon, hila pag atras ganon.
Diyan sana ba?
Oh, sige, ilagay mo.
Sa puwit nga yan, sa puwit.
Para lumubog agad yan, tumirik.
Para
Sapitan, sapitan.
Oh, ilagay mo.
lulubog siya ganon, oh. Sa puwit talaga yan.
Para tumirik agad dyan.
Talaga yan.
Ha?
Oh, palulubog.
Doon, dyan sa may puwit. Para gumanon siya, oh.
Diyan na daw bumupusod.
Para pagbira ng ganon, bumuka.
Yung bato!
Yung bato! Talaga yan!
Bato!
Yan, sa dulo. Ito, ito. Dito.
Ano tali dito?
Diyan, diyan, diyan. Diyan.
Yan, yan, oh. May ano na yan.
Akala ko dun yun ah. Akala ko dun.
Palubog lang yan.
Ha? Palubog.
O, para lumubog ng puwit. Pag hila mamaya, bumuka.
Ayan, mailalaglag na.
Sige, hila.
May tali pa man to dito.
Ha?
Ito, nakatali po.
Hindi, mamaya. Ano yan? Dali yan mamaya.
Hindi, yung kulay green na tinali na kulay green na.
Kulay green, oh. Yung kulay green. Oh. Eh, hindi bubuka pag may tali di yan.
Pala ito kinalas. <laughs> Hindi ka yan bubuka. May tali pa pala.
Gamay pupuga.
Nakalimutan. Tanggalin.
Gamay pupuga.
Tak, kanulo.
Nakatanggal kita dito ko talaga. Malalak na.
Para madali na lumubog. Pag atras mamaya, bubuka siya.
Yan pala yan.
Daw, dito sa kabila.
Oh, ano?
Ikis!
Tara.
Ya, yanong purol.
Sige, Arya.
Yanong purol naman are.
Shout out guys.
Yan, mali ito. Ariyan namin itong parachute. Para hindi kami maanod na mabilis. Para makatipid kami sa krudo.
Sige, nagtigil. Para pas. Magbago ka.
Yan na.
Daw, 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 daw. Layo.
Zero.
Oh, dito pa tayo! Par! Par!
Ah, ali, sisik.
Par!
Ali, sisik.
Sige, baka makulang pa.
Guarda mo kaibigan.
Okay, meter mo muna yaw.
Guardahin mo. Para, yan. Yan ang sinasabi ko. Kulit ka, kulit ka ngayon, kulit ka.
Papunit lang yan pag masabitan ng biwas. <laughs> Biwas sila maliit. Kabuto sila maliit yan, buslot talaga yan. Oo.
Palpak. Pati.
Ikaw, Kalinog. Kalinog, kailangan mo pumunta dito. <laughs> Kautot siguro yan.
Namamalok to din pananagwan.
Mamalok na din mga mananagaan. Hello guys.
Ano mga plak.
Teka lang.
Bet. Kuman drive. Ay, papati. Lagi po, lagi po pa. Sila. Ha? Lagi po. Hello! Baka matrasan ka! Baka matrasan yung batang. Ano? Baka matrasan yung batang ha! Sige.
Kaya mas kay Lino, kaya mas.
Pinilitan.
Kaliwa, batang. Sige. Imbes na magaganda ng kain eh.
Mas malaki din ako, Jake.
Pares lang yan.
Ah, ayos tubig.
Marami na lang. Ito na. Ayos na yan, kahit magpalot na lang.
Okay, G. G yan,
Ha? Mali yata ano. Ayaw bumuka ano. Ayun, nabuka na pala. Ayan o.
Binahihilay. Hinay na yan, bumuka na yan.
Ayan na. Bumuka na. Ayan mga tropa. Ah, grabe sobrang init ngayon. At ito, sumama ko yung team katropa. Ayan mga nahuli na pa ko yun. Yung mga black fish. Ayan, pagluluto na si Tropang Alvin, yung aming kusinero.
Wala lang dagdagan ng kanan eh, ayun, ano na yun.
Ayan, tropa oh.
Ah! Tama na!
Op!
Okay, areba yan, Nobel, areba!
Jeff! Jeff! Nylon mo!
Tulay!
Jeff!
Ah!
Nylon mo! Nylon mo!
Oh, dito yung itali sa ano, sa buo, sa bataw. Sa buya, sa buya.
Ha?
Oy! Yung nylon mo, baka magulo!
Oh, pre, mamaya, tatali ko na to.
Ay, inay, inuna pa yan! Oh!
Kaya ako lubid, tatali dyan.
Saan tatali?
Nasa pangkuskus ko.
Lubid na lulay, lubid daw, panali na dito. Ay, lubid, para may tali doon sa ano.
Sa lugar niyo?
Yung puti na ano.
Ilang yan?
Hindi yung isa. Hindi yung green ang takip, yung puti lahat.
Ka!
Basta posporo. May baon.
Yan yung batang ano.
Opo.
Ayan mga tropa. Para hindi kami lumayo dito sa batang.
Hindi na tali. May lubid yata maiksi dyan.
Bali, tatali natin.
Bigyan mo ito tali, Lay.
Yun, nasa dikit ko. Yung nasa ilalim. Pre, bigyan mo tali, pre. Diyan, yung nasa ilalim dyan ah. Yan ah. Baka may maiksi diyan. Yan, dulo na yan.
Ay, tititan.
Tatali na yan dyan. Pero, ay, magugulo na yung mga nylon na yan.
Yan yung binayan.
Kanina. Na yan.
Yung maraming isda. Yan po, basura sa Pacific Ocean.
Nalalubog.
May pera. May isda.
Nalalubog.
Lubog lang yan. Lubog lang yan.
Kailan kaya?
Lubog yan.
Kailan kaya nga?
Big wasi.
Grabe, grabe. Grabe ang big boss mo eh.
Ah, kainin pag may video ano.
Wala pa eh.
Uy, nagulo oh. Bigo. May bigo sa ilalim.
Babaw.
Sa ibabaw.